Welcome, mga kababayan! Dito, hatid namin ang simpleng paliwanag sa mga isyu sa kalusugan. Madalas ka bang makaranas ng sakit ng ulo? Baka isa ito sa tatlong pinakakaraniwang uri ng sakit ng ulo. Alamin natin kung ano ang mga ito at bakit sumasakit ang ulo ng isang tao. Manood hanggang dulo para malaman kung paano maiiwasan ang pananakit ng ulo at ano ang dapat gawin kung madalas mo itong maranasan. Tatlong karaniwang uri ng pananakit ng ulo. Una, tension headache. Ito ang pinakakaraniwan, parang may mahigpit na tali sa paligid ng ulo. Madalas nagsisimula sa leeg at likod bago kumalat sa ulo. Hindi ito tumitibok at kadalasang nawawala kapag nakapagpahinga. Pangalawa, migraine headache. Mas matindi, madalas sa isang bahagi lang ng ulo at may kasamang pagtibok ng sakit. Maaari rin itong magdulot ng pagsusuka at pagiging sensitibo sa ilaw at tunog. Tumagal ito ng ilang oras o kahit araw. Pangatlo, cluster headache. Mas bihira pero sobrang sakit. Pabalik-balik ito at pwedeng tumagal ng ilang minuto hanggang oras. Karaniwang may kasamang pananakit sa mata, pagluluha o baradong ilong. Pitong pangunahing dahilan ng pananakit ng ulo. Una, stress. Kapag tayo ay sobrang stress, humihigpit ang ating mga muscles, lalo na sa leeg at balikat. Ang paninigas na ito ay maaaring magdulot ng tension headache. Ang stress ay nakakaapekto rin sa ating hormone levels na maaaring magpalala ng migraine sa iba. Mahalaga ang regular na pagpapahinga at tamang stress management para maiwasan ito. Pangalawa, pagkain. Ang ilang pagkain at inumin ay maaaring mag-trigger ng sakit ng ulo, lalo na sa mga taong may migraine. Ang caffeine, alak, tsokolate, maalat at processed foods, pati na rin ang mga pagkaing may MSG, ay maaaring maging sanhi ng pananakit ng ulo. Ang hindi pagkain sa tamang oras o sobrang pagkagutom ay maaari ring magdulot ng headache. Pangatlo, alak. Ang pag-inom ng alak kahit kaunti lang ay maaaring magdulot ng pananakit ng ulo, lalo na sa mga taong may migraine o cluster headaches. Ang alcohol ay maaaring magdulot ng pagbuka o paglaki ng mga daluyan ng dugo sa utak na nagiging sanhi ng matinding sakit ng ulo. Pang-apat, Kapaligiran. Ang biglaang pagbabago sa klima, sobrang init o lamig, matinding hangin, pagbabago sa altitude, at kahit ang malalakas na amoy ay maaaring mag-trigger ng migraine. Ang pagbabago sa routine, tulad ng biglaang pagbiyahe o pagkawala ng regular na oras ng pagtulog, ay maaari ring magdulot ng pananakit ng ulo. Panlima, hormones. Sa mga babae, ang pagbabago ng antas ng estrogen ay isa sa pangunahing sanhi ng migraine. Ang sakit ng ulo ay maaaring lumala bago o habang may regla, sa panahon ng pagbubuntis, o kapag papalapit na ang menopause. Ang hormonal birth control ay maaari ring makaapekto sa dalas ng migraine attacks. Pang-anim, kakulangan ng caffeine. Kung ikaw ay regular na umiinom ng kape o iba pang inuming may caffeine, ang biglaang pagtigil nito ay maaaring magdulot ng sakit ng ulo. Ito ay dahil sa pagbabago sa laki ng mga ugat sa utak na maaaring magdulot ng pressure at pananakit. Ang tamang pagbabawas ng caffeine ng paunti-unti ay makakatulong upang maiwasan ito. Pampito, kulang sa tulog. Ang hindi sapat na tulog ay isa sa mga pangunahing sanhi ng sakit ng ulo, lalo na sa mga may migraine at tension headache. Kapag hindi nakakapagpahinga ng maayos, mas nagiging sensitibo ang ating utak sa sakit. Mahalaga ang regular at sapat na oras ng pagtulog upang maiwasan ang pananakit ng ulo. Paano maiwasan ang headache? Alamin ang iyong triggers at iwasan ang mga ito. Panatiling sapat ang tulog at iwasan ang stress. Magkaroon ng tamang diet at huwag magpalipas ng gutom. Magsulat ng headache diary para malaman kung ano ang dahilan ng iyong pananakit ng ulo. Kung madalas kang makaranas ng matinding sakit ng ulo, kumonsulta sa doktor para malaman kung may ibang medical condition na sanhi nito. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at subscribe para sa iba pang madaling intindihin na health tips. Maraming salamat sa panonood at ingat po kayo!